Oh, senior citizen, ito na naman si Pidol. Susulat naman po naman ako ng aking pinapares na awit, oh. Marami ko para marami. Para tuloy-tuloy. Nakakabisado ko yung iba. Kahit papaano. Ito yung ginagawa ko, iniwanan ko na, mamaya naman ako gagawa dito. Pero nagawa ko kahapon yung iba, ayun, oh. Patungan ko na ng iba, oh. Hati-hati. Pero tulad po ng dati, naggagawa, nagsusulat, nagluluto ako, namatay na. Bakit na namatay ito? Wala na yata ang gas. Wala na yata kami ng gas. Kate, pinatay mo na ba ito? Kala ko nawala, takot ako. Takot ako, kala ko nawala na kami ng gas. Ayan, naluto na pala yung bangus ko yun. Pagpaksiw po ako ng bangus. Kanin na lang, baka hindi na kami magluto. May kanin pa kami. Ulam pang tilapia. Boss Pidol, tuloy ang gawa. Sari-sari po mga kumanta nitong ginagawa ko, mga medley, mga singer. Ako lang po ang hindi singer. Okay, thank you po.